Alam natin mga idol, kapag ganitong ulam paa ng manok ay ginagawa talaga ng lahat ng pulutan. Pero sa atin mga idol ay espesyal na ulam para sa aking buong pamilya. Hello po mga idol, magandang gabi po sa atin lahat. Inutusan ko pala yung panganay kong anak sa Tikikay na magbili ng kalahating kilo ng paa ng manok. Kasi nga po ngayong gabi ay lutuan ko sila ng masarap na ulam, ang adobong paa ng manok mga idol, para sa aking buong pamilya, para sa aming hapunan. Ganyan lang pala tayo maglinis mga idol. Tanggalan lang natin ng kuko yung paa ng manok. At yan pala yung panganay kong anak ay naggawa ng project niya. At yan po lahat ng mga rekado na gagamitin natin mga idol. Simple lang po yan. Sana rin po ay maluto nyo din po ang ganito mga idol na simpleng ulam. Pinakukuluan muna namin yan hanggang lumambot at sakto na po yan mga idol. Sa pagpapakulo mga idol, at siyempre hanguin na natin yan at papalamigin at siyempre hugasan natin yan maya-maya mga idol. Alam naman natin lahat mga idol, kapag ganitong ulam o paa ng manok, masarap talaga ito sa pulutan. Shout out pala dyan sa lahat ng manginginom at mahilig sa ganitong pamulutan ng paa ng manok. Kahit anong uri ng pagluto, mapa Bicol Express, mapasisig ba dyan, ganito, kahit ano. Basta masarap lang pagkaluto mga idol at malinis. At maraming salamat pala kay Ma'am Jen Zerodo mga idol, na kahapon andun pala si Ma'am. <laughs> At nakita niya tayo, binigyan niya tayo ng pangmerienda. Kaya Ma'am, maraming maraming salamat po. At i-shout out ko na rin po mga idol sina Idol Randy Dilo at kay Toto Santillan the third na pinapa-shout out niya si Boss Silopen. <laughs> At kay James Narag Sinahon. Shout out po, maraming salamat sa panonood at suporta po ninyong lahat mga idol. At tatakpan lang natin yan mga idol, at pagkatapos po ng ilang minuto ay tinimplahan ko na pala yan ng pampalasa. At ito po, kumulo, kulo na talaga mga idol. At syempre, tayo naman po yung nagluto nito. At tayo din po yung titikim. Andiyan pala pirmi katabi ko si Mikmik mga idol <laughs> habang nagluluto. Yan, napakasarap to mga idol oh. Paa ng manok, adobo. Yan, kain po tayong lahat mga idol sa gabing ito. Tara po. At ayan mga idol, at luto na po yan at hinango na pala yan ni Missus Napakabango at napakasarap po. Sana po masubukan nyo din po ang ganitong luto mga idol. Tara, kain po mga idol.
Lord, salamat sa pagkaon karon. Amen.
Simple lang at masaya na nagtipon-tipon mga idol sa isang mesa ang buong pamilya. Kain po tayong lahat mga idol. Sabayan nyo na po kaming lahat. At meron pala nag-comment sa akin mga idol, no? At ang sabi niya sa akin ay, ito po oh, mga idol, huwag ko daw gagamitan ng sandok o luwag sa paghigop ng sabaw mga idol. Kasi daw po, lalaki daw po yung bunganga ko. <laughs> Iwan ko lang po mga idol kung totoo po yung sinasabi niya. At salamat sa pagkomento idol. Salamat din pala kay Eugene Perez Canon mga idol, no, na napicturan niya tayo nung pumunta po kami sa Patgay kumain, lumabas. At maraming maraming salamat sir. At unti-unti na po tayong nakilala mga idol. Pero nahihiya po kami sa totoo lang talaga. At masasabi ko, hindi ko man kayo nakita o nakilala, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Shout out po sa lahat ng O F W. God bless.